Pinahanga tayo ng batang ito mga kabady pagkatapos niya sa eskwelahan ngayon naglalako siya ng tuway. Yan mga kabady, para daw may baon siya bukas at may pambili sila ng bigas. Buena mano na agad mga kabady si Choy T V. Pwede na natin utangan yung bata mga kabady, may buena mano na naman.
Magkano yan, boy? fifty pesos?
fifty pesos lang mga kabady yung tinda niyang tuway. Sana pag nakita nyo siya mga kabady, bili kayo sa tuway niya para maubos na, makauwi na yung bata.
Bibi yan.
Masarap yan sa adobo mga kabady o kaya kilaw. Pwede rin may sabaw.
Sa inyo, nari, boy. Sa nari. Sabang.
Sabang pa daw siya mga kabady. Alam ko yung sabang na yan mga kabady, dyan yata yan sa may paho. Sa medyo unahan pa yan ng Virac mga kabady, malayo-layo pang uwi ng bata. Kaya sana maubos na tong paninda niyang tuway.
Awa naman mga kabady. Sa murang edad.
Yan mga kabady, inalok natin sa mga kabady natin dito sa trabaho para naman mabawasan yung tinda ng bata. Sana bumili sila para makauwi na yung bata kasi ano na, hapon na mga kabady.
Ayan o, bibi yan o.
Time check, mag-aalas singko na ng hapon.
Ano ba na? Ano luto dyan?
Sabaw. Sabaw yan.
Pero pa doon mo, pero pa doon.
Ha?
Doon doon ta. Ang dati nagluto ako yan, puro, ayun, udo.
Sabaw kasi Pao doon na ano, yung klase.
Eh, parang yung ano, ayun nilang,
Todo sa kuya.
Pagkagalulutoon.
oh,
Yaw.
sabawan mo.
Ayo, kapit yan, ano? Ayo. Ilap.
Okay na to.